Banata tatlong daan at dalawampu't anim. Pagkatapos magkaila, gumala si Sebastian malapit sa tirahan ni Lloyd dala ang kanyang karatula. Inakala ng lahat na siya ay isang pandaraya noong una hanggang sa may pansamantalang humingi ng tulong sa kanya. Madali niyang napagaling ang taong iyon. Doon nagsimulang kumalat ang kanyang reputasyon. Hindi nagtagal, ang pangalawa at pangatlong tao ay lumapit sa kanya, naghahanap ng paggamot. Nagawa rin niyang pagalingin ang mga ito. Sa loob ng dalawa hanggang tatlong araw, naging maganda ang simula ng kanyang reputasyon bilang The Wandering Healer sa lugar. Hindi nagtagal, nakarating ang balitang ito sa pamilya Lloyd. Matapos malaman ni Travis, nagmamadali siyang nagpadala ng isang tao para imbitahin si Sebastian. Wandering Healer, sumama ka sa akin, bilin ni Ferguson pagkatapos niyang matagpuan si Sebastian. Karaniwan, ang mga tao ay magalang na mag-imbita ng isang manggagamot, ngunit ang pamilya Lloyd ay nakita ang kanilang sarili bilang superior. Sa kanilang mga mata, kahit na ang isang manggagamot ay dapat makaramdam ng karangalan na paglingkuran sila. Magwala ka. Matigas na sigaw ni Sebastian. Bagamat ang layunin niya ay ang makalusot sa tirahan ni Lloyd, hindi niya kayang tiisin ang gayong pagmamataas at kawalang galang. Ano? Akala ni Ferguson ay nagkamali siya ng narinig. Nagulat siya nang may naglakas loob na magsabi sa kanya na magwala. Akala niya ay mapangahas si Sebastian. Matanda, ano ang sinabi mo? Sabi ko magwala ka. Bingi ka ba? Sigaw ni Sebastian. Damn it, you dare to tell me to get lost. Kilala mo ba kung sino ako? Galit na galit si Ferguson. Wala akong pakialam kung sino ka. Sinabi ko nang umalis ka na, pero nandito ka pa rin. Minura mo pa ako. Panoorin mo kung paano kita bubugbugin. Inangat ni Sebastian ang kanyang manggas habang nagsasalita siya. Sa halip ay tumawa si Ferguson. Buisit ka, gusto mo pa akong bugbugin. Gusto mo na bang mamatay? Walang hiya ka. Sinampal siya ni Sebastian habang nagsasalita. Ngumisi si Ferguson. Bagamat siya ay isang mayordomo, siya ang mayordomo ng pamilya Lloyd, ang pinakakilalang pamilya sa Dragotha. Sa makatuwid, hindi siya isang ordinaryong tao. Ang kanyang cultivation base ay malapit nang makarating sa Grandmaster Realm. Akala niya may death wish si Sebastian nang gusto niya itong sampalan. Pagkatapos niyang sumagot ay inabot niya ang pulso ni Sebastian at akmang sasampalin ng isa pang kamay si Sebastian. Hindi niya intensyon na patayin si Sebastian dahil kailangan niya ito para pagalingin si Travis. Kung mapapagaling si Travis, malaki ang kontribusyon ni Ferguson. Nang gusto niyang hawakan ang pulso ni Sebastian, mabilis na binaw ni Sebastian ang kanyang kamay at muling inabot ito para bigyan si Ferguson ng isang malakas na sampal.
Isang malakas na sampal ang narinig sa tahimik na eskinita. Agad na natigilan si Ferguson habang umindayog at muntik ng matumba. Ipinilig niya ang kanyang ulo upang mabawi ang kanyang katinoan at inilabas ang dalawang dagwang ngipin sa kanyang kamay. Nang makita niya ito, nanlaki ang mga mata niya at nagalit. Hayop kang matanda ka, ang lakas ng loob mo na sampalan ako sa mukha. Sisiguraduhin ko na magiging kalunos-lunos ang kamatayan mo. Pumunta ka sa impyerno. Nagalit si Ferguson. He circulated his energy madly and threw a punch after clenching his fist. Naiinis, umiwas si Sebastian sa kanyang suntok sa pamamagitan ng pagtalikod. Pagkatapos, itinaas niya ang kanyang kamay para sampalan si Ferguson. Hindi mabilis ang sampal, ngunit hindi ito nakaiwas sa oras ni Ferguson habang pinagmamasdan ang kamay ni Sebastian na papalapit sa kanyang mukha. Isang malakas na sampal na naman. Bumagsak si Ferguson sa lupa at ibinuka ang kanyang bibig para iluwa ang dalawang dagwang molar. Kabanata tatlong daan at dalawampu't pito. Muling umiling si Ferguson at dahan-daang bumangon sa lupa habang galit na galit na nakatitig kay Sebastian. Hayop kang matanda ka, maghintay ka lang. Alam ni Ferguson na hindi siya kalaban ni Sebastian, kaya sinabi niya ang isang bagay na masakit bago umalis para humingi ng backup. Samantala, si Travis naman ay nag-aalalang naghihintay. Noon, napilayan ni Sebastian ang lahat ng kanyang mga paa at nawasak ang kanyang kaibuturan, na naging ganap na may kapansanan. Bagamat kumuha si Benjamin ng pinakamahuhusay na doktor at gumamit ng pinakamahuhusay na table task para idugtong ang kanyang mga balang buto, hindi pa rin sila katulad ng dati. Imposibleng maibalik ang nawasak na core. Ngayon, nakakalakad na lang siya gamit ang isang tungkod. Ang mas lalong hindi niya katanggap-tanggap ay naapektuhan ng mga sugat ang kanyang pagkalalaki, kaya miserable ang kanyang buhay. Ilang beses siyang nagtangkang magpakamatay, ngunit hindi ito naging matagumpay dahil inayos ni Benjamin na maraming tao ang magbabantay sa kanya araw at gabi. Ang layunin ay pagalingin ang kanyang pagkalalaki upang madala niya ang linya ng pamilya. Kahit na ang pamilya Lloyd ay hindi kapos sa mga lalaki, si Benjamin ay nagkaroon lamang ng isang anak na lalaki at isang anak na babae. Ang isang anak na babae ay itinuturing na isang tagalabas sa isang malaking pamilya, kaya trabaho pa rin para sa anak na lalaki na dalhin ang linya ng pamilya. Gayunpaman, matapos kumonsulta sa maraming sikat na doktor nang hindi nagtagumpay, nawalan na ng pag-asa si Travis.
Ngayon, sa hitsura ng isang bihasang manggagamot, nakita niya ang isang kislap ng pag-asa para sa paggaling. Sa kabila ng maliliit na pagkakataon, gusto niyang subukan. Matapos maiinip na maghintay para balik ni Ferguson ang manggagamot, nagsimulang makaramdam ng inis si Travis. Bakit hindi ibinalik ni Ferguson ang manggagamot? Bilisan mo at tingnan mo, sabi ni Travis sa dalawang tauhan ng sambahayan. Ang dalawang tauhan ng sambahayan na iyon ay tumakbo pabalik sa takot. Mister Lloyd, kababalik lang ni Mister Doyle, pero umalis na naman siya kasama ang malaking grupo ng mga tao. Parang may gusto siyang i-settle ng score. Ano ba? Sabihin mo kay Ferguson na bilisan mo at ibalik ang manggagamot, kung hindi ay tatanggalin ko siya. Mariing sigaw ni Travis. Bagamat siya ay isang taong may kapansanan, siya ay anak pa rin ni Benjamin at may hawak na makabuluhang autoridad. Sa sandaling ito, dinala ni Ferguson ang isang malaking grupo ng mga tao upang palibutan si Sebastian. Walang mga Grandmaster sa kanila, ngunit may mga advanced level warriors at pinnacle warrior. Kung sabay silang aatake, kahit isang Grandmaster ay matatalo sa lugar. Old bastard, hindi ka ba naging matigas kanina? Kung may lakas ka ng loob, bakit hindi mo subukan ulit? Inilagay ni Ferguson ang kanyang mga kamay sa kanyang balakang, mukhang sardonic. Bilang punong mayordomo ng pamilya Lloyd, kailangan siyang igalang ng lahat, maliban sa mga mahahalagang tao sa pamilya Lloyd. Siya ay may isang mapagmataas na saloobin kapag siya ay nasa labas, at halos walang nang-ahas na tumawid sa kanya. Gayunpaman, dalawang beses siyang sinampal ni Sebastian ngayong araw at natanggal ang ilan sa kanyang mga ngipin. Ito ang pinakamalaking kahihiyan sa kanyang buhay. Nang marinig ito, napangiti si Sebastian, "I advise you not to mess with me or you'll regret it." Hayop kang matanda ka, nagtatapang-tapangan, ha? I won't satisfied until I torture you to death. Who are you trying to scare? Hindi ako pinalaki sa takot. If you apologize sincerely, I'll forgive you. Otherwise, I'll smash your face. Ngumisi si Sebastian. Damn it, grab him. Gusto kong basagin ang mukha niya at putulin ang dila niya. Nagalit si Ferguson. Ang mga mandirigma mula sa pamilya Lloyd ay sumugod kay Sebastian sa utos ni Ferguson. Bawat isa sa kanila ay mukhang may malisya at naglalabas ng mamamatay tao na aura. Ang kaguluhan ay nakakuha ng atensyon ng maraming mga nanonood, na nakiramay sa kasawian ni Sebastian. Bagamat wala silang ideya sa nangyari, hindi big deal para sa kanila na makita ang pamilya Lloyd na nagsusumikap.
Nakikisimpatya na lamang sila at nang ahas na huwag tumulong o magsumbong sa mga autoridad sa takot na magkagulo. Kabanata tatlong daan at dalawampu't walo. Isang dosina o higit pang mga tulisan ang sumulong, handang ibagsak si Sebastian sa pamamagitan ng puwersa, ngunit hindi nagpakita ng takot si Sebastian at sa halip ay ngumiti siya ng nakakaloko. Saktong paglapit sa kanya ng mga tulisan ay isang nakakatakot na enerhiya ang bumungad sa kanyang katawan. Agad na narinig ng lahat ang malakas na kalabog. Ang mga magnanakaw ay itinapon sa hangin sa pamamagitan ng matinding enerhiya. Isa-isa silang nagluwa ng isang subo ng dugo sa hangin bago bumagsak ng malakas sa lupa. Lahat sila namimilipit sa sakit. Pinanood ni Ferguson ang eksenang ito nang nakabuka ang bibig at mata. Napuno siya ng pagkabigla at kawalang paniwala. Natigilan din ang mga nanonood sa malayo. Isang kaakit-akit na ngiti si Sebastian at nagsimulang maglakad patungo kay Ferguson. Noon lang natulala si Ferguson at napabuga ng malamig na pawis. Huwag kang lalapit. I'm from the Lloyd family, nauutol niyang sabi, napaatras sa takot. Noong una ay inakala ni Ferguson na si Sebastian ay isang ordinaryong Grandmaster lamang. Hindi niya akalain na matatalo agad ni Sebastian ang dose-dose ng mahuhusay na manlalaban. Ang kakilakilabot na lakas na ito ay malamang nakapantay ng patriarka kung hindi mas malaki. I don't care who you are. I warned you not to mess with me, pero hindi ka nakinig. This is your own doing, sabi ni Sebastian habang humakbang papalapit. Anong gusto mo? Tanong ni Ferguson habang nanginginig. Malalaman mo rin sa lalong madaling panahon, sagot ni Sebastian na may nakakasilaw na ngiti, na nagparamdam kay Ferguson ng lamig sa kanyang gulugod. Tumakbo si Ferguson, ngunit isang malakas na kamay ang humawak sa likod ng kanyang leeg. Sinubukan niyang magpumiglas ngunit wala siyang lakas sa pagkakahawak sa kanyang leeg. Ako ang mayordomo ng pamilya Lloyd. Mas mabuting palayain mo ako kaagad, kung hindi, malala ang kahihinatnan, sabi ni Ferguson, sinusubukan na manatiling kalmado. Naku, wag kang mag-alala. Talagang bibitawan kita. Lalong ngumiti si Sebastian. Tapos, nagtaas siya ng kamay. Puno ng takot at galit ang mga mata ni Ferguson. Magsasalita pa sana siya, pero bago niya magawa, sinampal siya ni Sebastian sa mukha. Ilang sampal ang natamo ni Sebastian, dahilan para mamaga ang mukha ni Ferguson. Tumutulo ang dugo mula sa kanyang bibig at nagkalat ang mga ngipin sa lupa.
Ngayon, mayroon na lamang siyang isang ngipin na natitira sa itaas at ibabang panga, na nagpapatawa sa kanya. Nang bitawan siya ni Sebastian, bumagsak si Ferguson sa lupa na parang ragdoll. Si Sebastian ay naging tumpak. Si Ferguson ay hindi nanganganib na mamatay ngunit labis na natigilan. Siyempre, hindi maiiwasan ang concussion. Nanginig ang mga magnanakaw na nakahandusay sa lupa sa sakit nang makita ang kahabag-habag na kalagayan ni Ferguson. Nagsisigawan sila at tumakbo, sa takot na baka sila na ang susunod na target ni Sebastian. Hindi sila pinansin ni Sebastian at nagpatuloy sa pag-upo sa tabi ng kalsada, naghihintay ng kagatin ng isda. Pagkaraan ng ilang sandali ay nagpahinga si Ferguson. Tiningnan niya si Sebastian na puno ng hinanakit ang mga mata at saka tumakbo pabalik ng bahay. Kabanata tatlong daan at dalawampu't siyam. Sa pag-uwi, si Ferguson ay malapit ng reklamo kay Travis. Ngunit bago pa man siya mahanap ni Ferguson, dumating na ang mga tauhan ni Travis. Mister Doyle, anong nangyari sa'yo? Nabugbog ako ng matandang geezer. Dalhin mo agad ako kay Mister Lloyd, galit na galit na sabi ni Ferguson. Mister Doyle, nagmamadali si Mister Lloyd para ibalik mo ang manggagamot. Nasaan siya? Healer, ang pa ako. Doktor lang siya. Ang bastos na iyon ang bumugbog sa akin, ani Ferguson sa pamamagitan ng kanyang mga ngiping nagngangalit. Hindi nagtagal ay nakipagkita si Ferguson kay Travis. Nang makita siya ni Travis sa ganitong estado, nagulat din siya. Mister Doyle, anong nangyari sa'yo? Sino ang nang-ahas na bugbugin ka ng ganito? Curious na tanong ni Travis. Mister Lloyd, you must stand up for me. Bulalas ni Ferguson. Para siyang bino-bully na bata na umuuwi sa kanyang mga magulang sa paningin ni Travis. Tumulo ang luha sa mukha ni Ferguson habang umiiyak sa lungkot at hinaing. Matanda ka na. Tumigil ka na sa pag-iyak at magsalita ka ng maayos, naiinip na sabi ni Travis. Pinunasan ni Ferguson ang kanyang mga luha. Mister Lloyd, pumunta ako para kunin ang tinatawag na manggagamot na iyon para sa iyo. Sinong mag-aakala na ang matandang geezer na iyon ay magiging mayabang? Sinampal niya ako sa sandaling lumapit ako sa kanya. Gusto ko siyang turuan ng leksyon, pero napakahusay niya. Hindi ko siya kayang hawakan, kaya... Pinaganda ni Ferguson ang kwento habang ikinukwento niya ito. Pagpapatuloy niya, Mister Lloyd, hindi naman sineseryoso ng matandang geezer na yan ang Lloyds. Kung hindi natin siya haharapin, paano natin mapapanatili ang ating dignidad?
How dare he strike someone from the Lloyd family? Ang kapangahasan. Bulalas ni Travis nang sumili ang malamig na kislap sa kanyang mga mata. But then, may naisip siya. He's a healer and so powerful. Baka isa siyang hidden master. Ganito ang gagawin natin. Dalhin mo muna siya para gamutin ako. Kung mapapagaling niya ang sakit ko, hahayaan natin itong dumausdes. Kung hindi, hahayaan kitang hawakan siya ayon sa gusto mo. Ano? Pero, hindi nasisiyahan si Ferguson. Wala siyang ibang gusto kundi ang pira-piraso si Sebastian. Gayunpaman, hinihiling sa kanya ni Travis na imbitahan si Sebastian. Ito ay nagparamdam kay Ferguson ng lubos na kahihiyan. Walang pakialam si Travis sa nararamdaman ni Ferguson. Malamig na sabi niya, Mister Doyle, sana maalala mo ang lugar mo. Kung naantala mo ang paggamot ko, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa mo. Pinagpawisan si Ferguson. Kahit na si Travis ay may kapansanan, siya pa rin ang master. Ang pakikitungo kay Ferguson ay magiging isang simpleng bagay. Napagtanto ito, hindi nang ahas si Ferguson na magantala. Mabilis siyang kumuha ng ilang lalaki at tumakbo palabas. Nang moltang muli si Sebastian, agad na nagalit si Ferguson pero naalala niya ang bilin ni Travis at pinigilan niya ang galit. Ano to? Nakatikim ng matalo. Naghahanap ng panibagong round. Panunuya ni Sebastian. Nang marinig ito, halos lumuwa si Ferguson ng dugo sa kanyang galit ngunit nagpigil at sinabing, gusto ni Mister Lloyd na gamutin mo ang kanyang karamdaman. Kung mapapagaling mo siya, makakalimutan namin ang nangyari kanina at mabigyan ka pa ng malaking gantimpala. Oh. Kaya kailangan mo ng tulong ko. Si Sebastian ay nagkunwaring biglang natauhan. Patuloy niya, I'll treat him, but you need to show enough sincerity first. Pangalanan ang iyong presyo, sabi ni Ferguson na mayabang. Sagot ni Sebastian, it's not about money. Ginalit mo ako kanina, at naiinis ako ngayon. Lumuhod ka at humingi ng tawad. Ano? Gusto mo lumuhod ako at humingi ng tawad? Sa sobrang galit ni Ferguson ay halos hindi na siya makapagsalita. Don't push it too far. You bethead me up, and now, you want me to apologize. Sobra na to. Naging malamig ang ekspresyon ni Sebastian. Kung ayaw mo, scram. Ako. Halos magmura ng malakas si Ferguson. Mali ako kanina. I apologize. Now, come with me, sabi ni Ferguson. Kailangan mong lumuhod at humingi ng tawad para magpakita ng sinseridad.
Gusto mo bang tratuhin ko si Mister Lloyd o hindi? Tanong ni Sebastian. Kabanata tatlong daan at tatlumpu. Hindi na nakapagpigil si Ferguson. Sumuka siya ng maraming dugo sa sobrang galit. Mister Doyle. Bulalas ng ilang attendant at mabilis siyang inalalayan. Masama sa kalusugan mo ang magalit. Lumuhad ka lang at humingi ng tawad. Pagkatapos, patatawarin kita. Kaya nating lahat na tumahimik, bakit hindi? Sabi ni Sebastian. Halos lumuwa na naman ng dugo si Ferguson sa narinig. Gayunpaman, naalala niya ang mga tagubilin ni Travis at wala siyang pagpipilian kundi ang magtiis. Lumuhad si Ferguson at lumuhad sa harap ni Sebastian. I'm sorry. I was wrong. Please forgive me, malakas na sabi ni Ferguson. Puno ng makamandag na hinanakit ang kanyang mga mata. Tahimik niyang ipinangako na babayaran niya ng sampung ulit ang kahihiyan ngayon. Walang pakialam si Sebastian sa iniisip ni Ferguson. Dahil masunurin ka, patatawarin kita. Tumayo ka at manguna sa daan. Yuka at manguna. Kinailangan ni Ferguson na lunukan ang kanyang galit at akayin si Sebastian sa tirahan ni Lloyd. Kilala ang pamilya Lloyd bilang pinakakilalang pamilya sa Dragotha. Nagmamay-ari sila ng malawak na ari-arian sa kabisera. Ang halaga nito ay hindi nasusukat. Sa loob ng estate ay may mga umaagos na batis, maliliit na tulay, batong hardin, at iba't ibang estilo ng mga gusali na magkakasuwato na nakaayos. Ito ay isang maganda at magkakaugnay na espasyo. Muling nakasalubong ni Sebastian si Travis, na nakaupo sa isang lounge chair. Mukha siyang mas payat at haggard. Pinagmasdan ni Travis si Sebastian pataas at pababa at sinulyapan ang kanyang karatula, sinabing, Leisurely Divine Healer. Ito ang unang beses na narinig ko ang pangalang iyon. Tumayo si Sebastian ng matangkad at mayabang. I'm a reclusive healer. Iilan lang sa outside world ang nakakaalam ng pangalan ko. Paano ang iyong medikal na kasanayan kumpara sa Ezekiel? Tanong ni Travis. Itinuro ni Sebastian ang kanyang karatula. Hindi mo ba nakikita kung ano ang nakasulat dito? Nahigitan sina Ezekiel at Jonas Salk. Binubuhay ang mga patay at pinapagaling ang mga sugat. Hindi ako bulag na nagyayabang. Walang sakit na hindi ko kayang pagalingin. Masyado kang nagyayabang, panunuya ni Travis, iniisip na baka manloloko si Sebastian. Ngumisi si Sebastian, kung wala kang tiwala sa akin, bakit mo ako imbitahin dito?
Magandang punto. Tumango si Travis. Very well. Let me ask you a question. My limbs was once broken. Though they were healed, I can't exert much strength. Do you have a way to restore me to my original state? Walang problema iyon. Ilang batch lang ng Purple Miracle Pills ay sapat na, casual na sabi ni Sebastian. Purple Miracle Pills. Anong klaseng pills yan? I've never heard of them. Nagtatakang tanong ni Travis. Ako mismo ang lumikha sa kanila. Ako lang ang makakagawa sa kanila, sagot ni Sebastian. Fine. Then make them. Kung mapagaling mo ako, gagantimpalaan kita ng gwapo. Ang mga mata ni Travis ay kumikinang sa pag-asa. Ang isang bihasang lutuin ay nangangailangan ng mga sangkap upang makagawa ng pagkain, at ang paggawa ng mga table task ay nangangailangan ng mga materyales, Sebastian. Just tell me what materials you need. I believe there's nothing the Lloyd family can't procure, confident na sabi ni Travis. Agad namang pinadala ni Sebastian ang papel at panulat. Pagkatapos ay sumulat siya ng mahabang listahan ng mga halamang gamot, na may kabuoang mahigit dalawampung uri. Bagamat ang karamihan ay bihira, ang mga ito ay makukuha. Ang mga pangunahing sangkap ay ang apat na pangunahing halamang gamot, isang siglong gulang na ugat ng dragon, siglong gulang na puting damo, siglong gulang na halamang singaw, at siglong gulang na frost bloom. Confident si Travis noong una. Ngunit nang makita niya ang apat na pangunahing sangkap na ito, halos magmura siya ng malakas. How dare you? Bulalas ni Travis. Ang apat na halamang ito ay bihirang kayamanan. Halos imposible na makakuha ng kahit isa, lalo na ang apat. Isa ka lang manloloko na sinusubukang gawing mahirap ang mga bagay upang takpan ang iyong kawalan ng kakayahan, akusado niya. Mag-ingat ka sa bibig mo, Mister Lloyd. Galit na sigaw ni Sebastian. Maaari mong tanungin ang aking pagkatao ngunit hindi ang aking mga kasanayan sa medikal. Kumunot ang noo ni Travis. Hindi siya sigurado kung ano ang paniniwalaan niya ngayon. Nakita ni Ferguson ang pag-aalinlangan ni Travis at sinabing, Mister Lloyd, marahil ay subukan muna natin ang kanyang mga kasanayan sa medisina. Ang kanyang mga kasanayan sa medisina. Tumango si Travis at tinawag ang isang attendant na may nakamamatay na karamdaman. Ang attendant ay may end-stage na cancer sa atay, kaya walang gamot na nagagamit. Umaasa lamang siya sa mga pangpawala ng sakit para mabuhay, naghihintay sa kanyang kamatayan.